Catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found
Solid.
So yun mga boss, tapos na tayo dito. So from Bacoor pa si boss, Molino four. Dumayo pa dito sa atin mga paps. Ang aga ni sir. Uh, loaded setup, six five set, inabil ni sir. Ito si Paps. Sir, ano masabi mo sa setup?
Solid. Ah, okay sir, napaka ano, napakaangas. Ganda, ganda.
Ayun, satisfied ko.
Solid, solid.
Ay sir, ano pala pangalan mo sir?
Henry, Henry Vergara sir.
Ayan, sir, shout kay Boss Henry. So dumayo pa dito, galing Cavite mga boss. So sir, thank you.
Okay, solid sir, solid.
Ayan, salamat.
Salamat, salamat.
So isang magandang umaga na naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ngayon nga mga boss, may dumayo sa atin, uh, taga Cavite pa po si Bossing. So Honda Click na version two. So syempre mga boss, ang inabil dito ni Bossing mga paps, ito yung loaded setup natin. So five speaker, uh, best seller po talaga natin yan pagdating sa Honda Click. Kaya sa mga Honda Click user natin dyan, eh wag na po kayo magdalawang isip mga boss, ito na po talaga yung best seller natin pagdating po sa inyo. So, so loaded setup naman po siya at quality, lalo na po kapag nakasarado po yung mismong upuan. So yun mga boss, dito na nga tayo sa pagwa-wiring.
Bakit? Ba't na? Sir. Ayun, lagi nakikita, di ba? <laughs>
Oo.
that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time you say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. The Arizona sky burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find.